Oh, ito ang pamain mga kaidol. Oh, yan. Ito na. Ituhog lang mga kaidol, tuhog. So, kailangan nakaganyan lang siya oh. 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 Okay. Oops. Tigas. Parang may laman to mga kaidol. Ah, meron nga. May dawi mga kaidol, may dawi. Batak, batak. So, ilagay ko na ang bandera para mamaya ay hindi na balikan. Ayan na, malapit na. Kita ko na mga kaidol. Adi na oh. Adi na.
Adi na, adi na. Adi na siya. Ay. Oh, adi na, ako. Ha. Ah. Pa. Pinusbitan pa ako sa mukha, mga kaidol. Gumagante. Ibang klase to. Marunong gumante mga kaidol. So kaya mga kaidol, oh, mayroon na naman tayong buya na dinawi. So lubog talaga ang bandera niya mga kaidol. At ito'y malapit na kagad sa atin, yan oh. So ayan mga kaidol. Oh, ah. Bira-bira. Sana'y malaki mga kaidol. Nabalik na aking bandera. Kailangan ng palitan. Good size sana. Mukhang mabigat eh.
Itong video ko mga ka-idol, wala nang intro ito. Wala nang intro-intro. Kasi tanghali na ako dumating dito mga ka-idol. Ay, kailangan pang isit ang aking cellphone. Hindi ko kasi na-sit kaagad kaya hindi na ako nakapag-intro. Dumiretso na ako area. Natapos ko area bago ko inayos ang aking cellphone. Kaya wala nang intro-intro. Bakbaka na kagad ang bira mga ka-idol. Marami naman ako mga video mga idol na nag-aarya ako mga idol. Inaarya ko aking mga buya. Yan. Panoodin nyo na lang mga idol. Para malaman nyo kung paano mag-arya. Ay, two hundred sixty-five pala ito mga ka-idol. Itong dinawin nito mga ka-idol. Malalim. two hundred sixty-five, di pa. Ang aking mga buya mga ka-idol ay nag-umpisa ako sa two hundred forty-five hanggang two eighty. Lambing yata to, lambing. Pag hindi to lambing mga ka-idol, malaki ito. Good size.
Bago ka rin makapasampa ito mga ka-idol, talagang ang kilikili mo masakit din. Masakit din ang balikat dahil sa sobrang lalim. Hindi katulad ng ibang hanap buhay na dito sa dagat na mababaw lang. Katulad ng pangawil sa ay pangaskas, yan. Babaw lang yung mga isda. Ang malalim lang na kinakawil namin mga ka-idol ay yung surface. Yan, na halos magkasinlalim sila nito. Kung anong lalim nito ay ng mga pamusit, ganun din ang lalim ng pang surface namin. Sword fish, mga ka-idol. Makapasampa lang sana kahit mga sampung piraso mga ka-idol sa maghapon. Ayos na. Sunod na araw uli. Area uli. Grabing init idol. Tapos yung nilagay kong yung aking kumot pa na nilagay dito sa unahan eh, butas-butas na. Dapok na mga ka-idol. Sa sobrang tagal na. Kambal nga mga ka-idol, kambal.
Uy, tumakbong isa. Buti hindi nabitas. Tumakbo mga kaidol. Andiyan pa sana. Andito pa mga kaidol, andito pa. Malaki pa naman to, malaki. Kaysa sa isa. Malaki ito kaysa sa nauna mga kaidol. Oh! Oh! Okay. Huwag na. Huwag ka naman buga. Mamubuga ka pa eh. Gumaganti pa mga kaidol, gumaganti. Ibang klase itong pusit ito. Pag sinasaktan mo, gumaganti. So, ito ang pamain mga kaidol. Oh. Yan. Ito na. Ituhog lang mga kaidol, tuhog. So, kailangan nakaganyan lang siya oh. Yan. Talian mga kaidol. Unahin dito sa ulo. Yan, papunta dito sa buntot mga kaidol. Para pag kinagat, di magbaba. Hindi magsuko, mag papasok tong ulo dito sa kanyang talim. Ganyan lang, ganyan lang mga kaidol, maglagay ng pamain. So, ayan mga kaidol. Yang tapos na rin ako magpindaw ng aking mga buya. So, ito ang mga nahuli ko mga kaidol. At ngayon ay alas kwatro trenta na. Tingnan natin ang mga aking nahuli.
So ayan mga kaidol, oh, yan oh. Malalaki yan mga kaidol. So ito ang mga yan oh mga kaidol. Bali sixteen piraso mga kaidol ang aking nahuli ngayong araw nito. So yung ibang dawi natin na hindi na natin kinunanan dahil napakahaba naman kung kukuhanin natin lahat. So ako'y mag-aapura na mga idol at ako'y pupunta pa sa payo na aking nilabayan ko. Na nalabayan ko kanina. Itong mga nahuli ko mga kaidol kanina oh. So yan. Siguro mga nasa sixty kilos yan. Isang labayan lang. Medyo ano lang mga kaidol, malapit lang naman yun dito mga kaidol. Dalawang milya lang. So siguro ano lang yun, mga limang minuto na takbuhin. So ay mga kaidol, maraming maraming salamat sa inyong panonood at huwag niyong kalimutan na mag-subscribe at mag-share ng aking mga video mga kaidol para mas lalong dumami ang manonood ng aking mga video. Maraming salamat mga kaidol.